Pinaghahanap ng autoridad si Tamontaka 4 Cotabato City Barangay Captain Thong Gayak. Ito ang kumpirmasyon mula kay Cotabato City Mayor Bruce Matabalao matapos umanong lumabas ang warrant of arrest laban sa kapitan. Ayon sa alkalde, kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang kinakaharap ng kapitan at non-bailable anya ang kaso. Narito ang dagdag na pahayag ng alkalde.
Lumabas yung warrant of arrest yata kahapon. And nung isilbi kanina ay iniwan ng barangay kapitan yung kanyang mga sasakyan at mukhang sumakay yata ng isang multicab para makatakas. So yung pagsisilbi ng warrant of arrest ay hindi naging matagumpay, hindi nahuli ang barangay kapitan ng Tamontaka 4. Si Tungko, what's his family name?
Tongko.
Tungko Gaya, no? So kung nanonood man ngayon si Tungko or kamag-anak niya o kaibigan na kumukupkop sa kanya, ang warrant of arrest base doon sa dokumentong nakarating sa atin ay non-bailable yung offense. RA 9165. And you know the case. No, it's drug-related. And kung nakikinig ka man ngayon, Kap Tong Gayak, bukas ang aking tanggapan kung gusto mong mag-surrender. If not here, pwede kang mag-surrender sa anumang sangay ng kapulisan. Ang aking panawagan sa iyo ay pagbayaran mo ang kasalanan na iyong ginawa. If you think na may laban ka pa sa korte, eh di ipagpatuloy. Pero dahil meron kang outstanding warrant of arrest for a non-bailable offense, ay panagutan mo ito. So inuulit ko ang aking panawagan kay Kap Tong Gayak or kung sino man ang kumukupkop sa kanya, na i-turn over nyo na lang siya sa kapulisan. Bukas din ang tanggapan ni Mayor Bruce Matabalao kung sakaling gusto niyang dito mag-surrender, pero huwag siyang magtago sa batas. Yun lang ang aking payong kapatid kay Kap Tong Gayak ng Tamontaka 4. I have yet to speak with the MILG dahil convicted siya eh, for an offense na medyo mabigat. Kadalasan pagka may inability na talaga yung nasa taas na mag-perform ng kanyang function, either may sakit na grabe, malubha, or baldado, at hindi na magampanan yung... And in this case, dahil non-bailable offense ito, nasa loob siya ng kulungan, I think magkakaroon ng succession. No? But we have to verify this with the MILG. Actually, nung una ay kinausap ko rin siya tungkol doon sa isang kaso ng illegal recruitment na naisampa rin laban sa kanya na patuloy pang dinidinig ng korte. May kung ilang beses na rin tayong nag-endeavor na Makausap siya. Pero sadyang mailap, no? And we had a falling out during the campaign dahil ako ayoko talaga maging kakampi yung mga taong sa tingin ko ay hindi gagawa ng mabuti. And ngayon nga ay lumabas na yung kanyang warrant of arrest and pagbayaran niya na lang. Harapin niya yung kasong kanyang, yung krimen na kanyang ginawa.